Nakuha nga ng Los Angeles Lakers ang isang mahalagang panalo laban sa Portland Trail Blazers sa kabila ng isang dikit na laban. Sa kabila ng hindi paglalaro nina Luka Dončić at Jared Vanderbilt, pinangunahan nina LeBron James at Austin Reaves ang Lakers upang makuha ang tagumpay. Muling nagpakitang gilas si LeBron James matapos magtala ng 40 points, 8 rebounds, 4 assists, 2 steals at 1 block sa loob ng 36 minutes. Ang kanyang husay sa huling bahagi ng laro ay naging susi sa panalo, lalo na ang kanyang 12 points sa fourth quarter kung saan halos hindi siya nagmintis. Samantala, nagpakitang gilas din si Austin Reaves sa kanyang 32 points, 7 assists at matibay na depensa. Ang kanyang 12 of 13 free throws ay nagpapatunay kung gaano siya ka-agresibo sa pag-atake. Maraming nakapansin sa magandang laro ni Reaves sa kawalan ni Luka sa lineup ng Lakers. Ayon sa isang analyst, mukhang nagkamali raw si Pelinka sa pagkuha kay Luka dahil kaya naman daw ibigay ni Reaves ang mga ginagawa ni Doncic. Bukod kina LeBron at Reaves, malaking impact din ang ginawa nina Trey Jemison, Jaxson Hayes at Dorian Finney-Smith. Si Hayes ay nagbigay ng solidong presence sa ilalim ng rim, nagtala ng 9 points, 7 rebounds, 4 assists at 1 block. Samantala, si Finney-Smith ay may 10 points at 6 rebounds kasama ang 2 of 5 shooting mula sa 3-point area. Naging mahalaga rin siya sa depensa dahil sa kanyang 2 steals at 1 block at nagtala pa siya ng team high plus minus na plus 20. Si Jemison naman ay nagbigay ng spark sa opensa sa kanyang limitadong minuto. Nakapagtala siya agad ng 6 points at 4 rebounds at nagkaroon ng plus minus na plus 6. Dahil sa kanyang performance, maraming analyst ang humanga sa kanyang hustle at lakas sa loob ng paint. Ayon sa kanila, dapat bigyan siya ng Lakers ng kontrata at gawing backup center ni Hayes. Sa kabuuan, isang mahalagang panalo ito para sa Lakers lalo na sa gitna ng mga pinagdaanan nilang injuries. Pinakita nila na kahit kulang ang kanilang lineup, kaya pa rin nilang makipagsabayan laban sa ibang koponan sa liga. Samantala, maraming nagulat ng inanunsyo ni Shams Charania ng ESPN na out na for the rest of the season si Victor Wembanyama dahil sa deep vein thrombosis, isang injury na napakadelikado. Ang deep vein thrombosis ay isang uri ng blood clot o tumigas na dugo na maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon. Para sa mga NBA players, ito ay isang napakamapanganib na kondisyon na maaaring tumapos ng kanilang karera. Isang halimbawa nito ay si Chris Bosh na napilitang magretiro ng maaga matapos tamaan ng parehong kondisyon. Sa kabila nito, si Bosh ay nakapaglaro pa ng 13 seasons sa liga at nakapagkampiyon ng dalawang beses bago siya tinamaan ng sakit. Samantalang si Wemby na nasa kanyang ikalawang season pa lamang ay biglang napunta sa alanganin ang kinabukasan sa NBA. Inaasahan pa naman siyang maging isa sa mga pangunahing mukha ng liga sa mga darating na taon, lalo na kapag nagretiro na ang mga future Hall of Famers tulad nina LeBron James at Stephen Curry. Gayunpaman, ayon sa medical staff ng San Antonio Spurs, inaasahang makakagawa si Wembanyama ng full recovery sa off-season at makakabalik siya sa susunod na season ng malusog. Ang thrombosis niya ay nasa balikat at hindi sa binti, kaya hindi rin apektado ang kanyang lungs. Dahil dito, may malaking tsansa na hindi ito makaapekto sa kanyang paglalaro sa hinaharap. Sa kabila ng magandang balita tungkol sa kanyang posibleng pagbabalik, tiyak na mawawala siya sa regular season awards dahil hindi niya maaabot ang 65-game requirement. Ang Defensive Player of the Year Award kung saan siya ang isa sa mga paboritong manalo ay tiyak na mapupunta na sa ibang manlalaro. Matatapos ang kanyang second season na may kahangahangang averages na 24.3 points, 11 rebounds, 3.7 assists, 3.8 blocks, at 1.2 steals per game sa 47.6% shooting mula sa field. Sa kabila nito, nakakalungkot pa rin ang kanyang pagkawala para sa kanyang mga tagahanga at sa buong basketball world. Ngayon, kailangang magdesisyon ang San Antonio Spurs kung ipagpapatuloy ba nila ang laban o magtatangking na lang para makakuha ng mas mataas na draft pick sa susunod na NBA draft.